Hi mga kaibigan, Judy Ann Santos here. Ngayon may dala akong special offer just for my followers. Ito ang premium pressure cooker imported from Germany at ngayon may eighty percent off plus buy one get one free. Mula limang libong piso, siyam na raan siyamnapu't siyam na piso na lang. Ginagamit nito ang German technology, may international certification at gawa sa high-quality ceramic non-stick material, kaya hindi dumikit ang pagkain, madali linisin, at super tibay. Ang pinakagusto ko, nakakapagluto ng sampung beses mas mabilis kaysa sa ordinaryong lutuan. Perfect ito para sa mga busy tulad ko. May tatlumpu't dalawang sentimetro diameter at walong litro capacity, kaya kaya ang luto para sa anim hanggang walong katao. At compatible pa sa lahat ng uri ng kalan. Pagdating sa kaligtasan, no worries. May heat-resistant handle, smart steam release valve, at three-layer safety lock para siguradong safe gamitin. Ang transparent, heat-resistant glass lid naman, pwede mong silipin ang niluluto mo anytime, convenient at safe for the whole family. Pero tandaan ha, exclusive lang tong promo para sa mga followers ni Judy Ann. Limited stocks lang, order na ngayon habang may promo pa.